Mahilig ka ba sa Shopee <laughs> o sa Lazada? So daghan ang nangutana ba na naa bay uh, online online shopping dinhi sa Dubai. So ay magkabalaka tong mga na-addict na diha sa shopping, sa online shopping naa diri sa Dubai. Daghan gihapon diha mga online shopping. Pero ang akong ginagamit mao ni siya yung Temu. Di ba may Temu sa Pilipinas? So naa gyud diri sa Dubai. Kapoy na kay kasi mong trabaho, unya kuan, wala kay time ba mag mag uh, mga sa kanang mga shopping shopping mall. Uh, mag online shopping ka na lang, bili na lang sa guard ang imong bayad. Nya ihatod ra pod ato sa guard. Yan na kung naay guard imong accommodation. So mo ni siya ang akong gi ang akong gi order. Oh. Mo ni pang online na ko ba sa kuan Freedom. Kuan na niya, napalit lang ako ni siya three hundred twenty-five dirhams. Nindot siya. Hmm. So mo ni siya guys ang application. Ibutang na rin naon sa kilid. Temu. So karon na ako'y parcel na gi-order. Kini speaker ba ay laay kayo. Kung hinay hinay ra mo tingog ang, ang tablet good, gusto kusog ba kanang lami tanaw sa salida. Nya uh, nabali man ang kuha sa laptop, oh, palit na po online. So mo din niya akong na napalit ay mga previous na mga kuan. So kini akong gibalik, akong gi-return kay na damage. So mo ni siya akong napalit online. Gitara <coughs> kini mga borloloy, test probe, scanner. Na napailain dire kanang asa ba ito lain ha? Napailain, oh. Dapat pag online kining spark plug wrench, uh, headlight, kining usa uh, <coughs> cordless na ano screwdriver.
Na mo ni siya lap, mo ni siya guys. Ang akong gipalit. Ani siya. Hmm. Ano siya, pila ni siya? Mag, ah, three hundred now. three hundred ninety-three dirhams. So, pagpalit na ako, kuan ba to? three hundred twenty-five. Karon so may mahal na. Nagpromo siguro to. So, mara to guys. Barato ra kay mga cellphone diri oh. Ah, ayan, Redmi Note five G seven hundred eighty-one dirhams. So, ay na lang mo pag convert kay bisig di na mo mapalit. So, mara to guys, kung gusto mo mag-abroad, adik mo si shopping, hinay lang kay bisig wa may matigom.